Good evening guys. Bali, nandito yung uh, Pizza Hut. Kung gusto mong hanapin yung Pizza Hut, Park and Shop at McDonald's dito. Uh, ito yung nag-iisang A T M dito sa Kiangwu Hospital. At mag-withdraw ako ng four hundred M O P. So mayroon pang tao sa loob at uh, hindi ako, pwede akong papasok doon sa loob kasi nga baka sabihin niyang uh, binibidyo ko yung pin niya. So privacy lang. Tapos pagkalabas niya, uh, mag-withdraw ako ng uh, ano dito, four hundred M O P sa aking uh, I C B C A T M.
Ayan, papasok mo yung A T M mo dito. Ayan. At uh, pwede ka mag-deposit dito. So, pinasok ko na yung A T M at nag-withdraw na ako ng, ayan. Pag mag-deposit ka dito, deposit service, dito mo ilalagay yung pera. Pag ito ang magde-deposit ka sa A T M mo. Pero ang gagawin ko ay uh, mag-withdraw ako. Ayan, pindutin ko yung withdraw. Continue. Then yung pin mo. Yan. Then enter. Then cash withdraw. Yan. May tatlong option tayo dito, C N Y, Hong Kong, at saka M O P. So M O P. Ay, wala siyang ano, wala siyang available na one hundred bills dito. So lilipat ako sa isang A T M dito. Hindi ka pwedeng makapag-withdraw ng four hundred. Ipasok natin yung uli, same. Then continue. Yan, pin mo. Enter. Then cash withdraw. M O P. Iisa lang yung currency dito. So meron siyang one hundred yan. Mayroon siyang one hundred. Makaka-withdraw tayo ng four hundred dito. four hundred. Yan, four hundred. Enter. So lalabas na yung pera dito. Take card. Yan. Yan. Lalabas na yung pera dito. Ayan. So dito. Bibilangin yung ano. Yan. Naka-withdraw na tayo ng four hundred dito.
Bilangan ko lang yung ano, yung ano, mga lumang pera to, oh. Yun. Ito na yung uh, na-withdraw kong four hundred. Tapos ngayon, ang gagawin mo na ay uh, kakain ka na sa pizza doon sa pizza. May pizzahan dito, kainan. Pero susunod na, hindi na ako magpipizza. McDonald's na lang kasi mura naman to dito sa McDonald's. Pwede ka nang uh, mag-exit dito. Yun. At uh, pwede ka nang kakain kasi may four hundred ka na. So ang gagawin ko ngayon ay uh, pupunta ako dito sa may kainan. Dito, dito, dito kakain ng uh, dito. Dito ako kakain ng yan, sa twenty-eight yan. May kainan din dito. Kung uh, gusto mong uh, puntahan yung A T M, nandun, nandun yung putol, bababa ka dito. Wala kang makikitang A T M dito ng area. Itong area. Nag-iisa lang yung A T M dito. Kung gusto mo pang uh, mag-withdraw, uh, medyo dadaan ka doon. Pero kung uh, mag-withdraw ka ng inyong uh, bank, B D O online banking at saka yung I C B C, pwede kang mag-withdraw dito sa I C B C na kung saan ako nag-withdraw ngayon. Yun lang guys at uh, maraming salamat. Yan.